Gagamit na ang Ministry of Finance, Budget and Management ng purchase card. Ito'y matapos lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang MFBM at Land Bank of the Philippines upang subukan ang pagpapatupad ng Government Purchase Card o GPC program. Sa pamamagitan nito, maari na umanong direktang mabayaran ng mga suppliers gamit ang card. Ito ay tugon ayon sa MFBM sa panawagan ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua na bilisan ang proseso ng pagbabayad ng Bangsamoro Government sa mga suppliers. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Sa kasalukuyang proseso ng gobyerno, ayon sa ibinahaging impormasyon ng Office of the Chief Minister Strategic Communications, ang pagbabayad para sa government supplies ay dumadaan sa masalimuot na paghahanda ng iba't ibang mga dokumento. Dadaan din nila ito sa maraming signatory at matagal na proseso. Mapa-cash advance man umano ito o check na pangunahing dahilan nila kung bakit maraming bayarin ang nadidelay. Sa pamamagitan ng purchase cards, ayon sa ibinahaging report ng Office of the Chief Minister, Strategic Communications, maaari nang direktang bayaran ang mga suppliers gamit ang card. Nagpapabilis sa proseso at babawas sa dami ng papel at pirma na kailangang pagdaanan. Dagdag sa report na ang Land Bank na ang magbibigay ng transaction records kaya hindi na umano kailangang mano-manong i-record ng mga empleyado ang bawat transaksyon, bagamat nananatili pa rin sa opisina ang responsibilidad sa accounting, monitoring at liquidation. Inaasahan umanong magiging daan ito upang mapabilis at mapagaan ang pagpapalabas ng pondo habang pinananatili ang transparency at traceability ng transactions. Sinabi ng MFBM sa ulat na ito ay pagtugon din sa direktiba ni CM Macacua na i-enhance at i-upgrade ang lahat ng kasalukuyang serbisyo ng BARMM, lalo na sa aspeto ng public financial management. Ang MFBM ang kauna-unahang ministry sa BARMM na susubok ng purchase cards. Pinangunahan ni MFBM Minister Attorney Ubaida Pacasem ang paglagda ng MOA noong June 4 sa LBP headquarters sa Manila kasama ang mga opisyal ng MFBM. Kung magiging matagumpay, inaasahan ang pagsunod ng iba pang ministries sa BARMM bilang bahagi ng reformang isinusulong ng administrasyon ni Interim Chief Minister Macacua. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.